At ayun na nga, inabutan tayo ng ulan habang papauwi tayo. Kaya kailangan natin tumigil. At ito, nakakita tayo ng isang pagkain dito sa kalsada. At syempre, titikman natin to dahil ang tagal na natin hindi nakakakain ito. Isawsaw pa natin sa suka na may sili na may toyo. Kaya tara, kain tayo. Ayan. Subo na ng subo si Papshies. Wow, ang sarap. At dahil nabitin tayo, bumili na tayo ng isang baso. May kasamang Betamax at saka lapay. Siguradong mabubusog na naman ako nito. Kaso, bawal nga pala ito sa may uric acid. At dahil nagsisimula na yung uric acid natin, hindi natin alam kung makakalakad ba tayo bukas. Dahil napakataas nito sa uric. <laughs> Dahil laman loob to. Bahala na, may gamot naman. <laughs> Mas masarap kumain eh. Lalo na kung bawal. Kaya kung ikaw ay may uric acid, subukan mo kumain ito. At siguradong bukas hindi ka na makakalakad dahil sa sakit ng paa mo. Pero may kasabihan nga tayo, mas masarap yung bawal. Tikman din natin tong suka. Aw, sarap! At syempre, bumili tayo ng panulak para siguradong busog tayo. Baka naman hindi ka pa nakapollow, i-follow mo na ako.